Mga Lodi, hindi lingid sa ating kaalaman, lalo na sa ating mga kapwa rider, kapwa kagulong, ang dulot o nag-aantay na panganib sa pagmumotor. Kaya naman, mahigpit na pinapatupad ng ating batas ang no helmet, no travel. Pero bakit meron pa rin iilan sa ating kapwa kagulong ang nagkakaroon ng malalang tama or injury sa ulo or sa mukha? Pero naka-helmet naman. Alinsunod sa patakaran ng standard community ng Facebook, iilan sa ating video clip ay naka-blur para sa sobrang maseselang pangyayari.
Ay, grabe yung traffic mga Lodi. Sobra. Monday traffic. Hindi ko alam kung makakaabot ako sa 8:30 na napasok natin.
November 20, 2023 mga LodiPaps. Araw po yan ng Lunes ngayon lang, alas 7:30 ng umaga. Habang binabaybay ko ang kahabaan ng expressway dito sa Osmeña Highway papuntang Makati.
Tindi ng traffic mga paps. Solid.
Sobrang grabing tukod ng traffic itong Lunes mga LodiPaps. Galing pa ako ng Taguig, Arca South. Doon po nagsisimula yung build up ng traffic hanggang dito sa ilalim ng expressway.
Grabe, kanina pa tayo sa
Ganon pa rin ang sitwasyon mga Lodi.
kanina pa tayo nagbabiyahe mga Lodi. Di pa rin tayo nakakarating.
Tapos mamaya-maya napansin ko sa dulo may nagkukumpulan ng mga motor at isang SUV.
Kanina pa tayo nagbabiyahe. Until now, nasa expressway pa rin tayo. Hindi pa rin tayo nakakarating sa banggaan. Para.
Akala ko naman talaga simpleng sagian lang.
Ito yung dalawang pulis kanina ata. Ano pa po?
At dito nakita ko na si ma'am na nakahiga at
Kawawa siya. Kawawa naman si kuya.
akala ko nga yung biktima ay isang lalaki.
Tuloy si kuya. Ay, si ate.
At dito, hihinga natin ng salaysay si sir ang may dala ng SUV.
Kayo yung driver, sir? Kay.
Ako ang binangga ng yan.
Ah.
Ba't traffic? Ako buhat ako iihi. Ako iihi na. Ay daga sa aking tagiliran.
Ay, dala mo to.
Oh, hindi, ako ang nabangga ng motor. Ako ang binangga.
Ah. Ay, ano ba dala mo?
Aray.
Ah, okay.
Dahil yung traffic, kaya ako iihi na. Ako buhat ako iihi din eh.
Ah.
Eh, daga sa likod ko eh.
Nako. Mabilis takbo nila? Mabilis yung takbo?
Ako yung butig na rin natumba.
Sa sasakyan bumangga ay, siya bumangga sa akin.
Dito tumama. Yun, dito lumabas.
Bumalintong ang motor.
Ah.
Sinaw na Mirena, usuri bumalintong.
Oo, kasi tsaka half face yung helmet. Half face, bukas yung nguso, kaya siguro nabangga sa semento yan.
Sa pagkakaintindi ko sa salaysay ni Sir, hininto niya ang kanyang sasakyan dito sa pinakakanan ng expressway para makahanap ng pwesto ng makaihi. Tapos bigla na lang daw siyang nabangga ng isang motor sa tagiliran. Sa tagiliran ng katawan ni Sir. Bilang response ng rider, nag-brake ito at nawala ng balance. Dito nga siya tumilapon sa gutter. Sa masamang palad, nagkaroon ng malalang injury si ma'am sa mukha.
Pulis pa naman si ate.
At buti na lang may isang kapwa natin kagulong ang nagbigay first aid para kay ma'am. Tunay nga, walang ibang magtutulungan kundi tayo-tayo lang.
Open kasi yung kanya mga lodi, oh. Helmet niya.
Panoorin niyo mga LodiPaps yung video hanggang dulo.
Kawawa naman si ma'am.
At nagpapasalamat tayo kay ma'am na nagbigay first aid kahit na alam natin na papasok pa ito sa trabaho. So ma'am, thank you at shout out po sa inyo.
Mamaga yung mata niya mga lodi. Siguro yung nguso niya. Siguro nurse to si ma'am.
Sa puntong ito mga Lodi, tinawag tayo ni ma'am para magpa-assess para malaman na rin ang identification ng biktima.
Alin ma'am?
Information ng patient para mga ID, pangalan.
At dito, naghahanap nga kami ng ID para sa pagkakilanlan ni ma'am.
Ay, ito ma'am.
Ano nyo na sir kung ano
Sale.
Opo, makikisuyo na lang po ha, kasi yan ang pinakamalapit. Cellphone mo, Jess. Wallet mo, ha. Wala pang ano. Hindi naman natin pwedeng i-transport sa sasakyan eh. Paano ba nangyari?
Nakalimutan ko pa nga i-shutdown yung makina ng aking motor dito mga paps.
Ay mga Lodi, natamaan natin yung bunganga ni ma'am.
At dito na nga huhubarin ni ma'am ang kanyang jacket na suot-suot para isapin sa ulo na nakahiga na pulis.
Eh, liability mo to, hindi mo to pwedeng iwan. Eh, disgrasya po ito eh. Opo, hindi kayo pwedeng paalisin as long as may dala nyo sa ospital yung tao. Hindi mo naman pwedeng iwan yan. Ito kailangan niyang nasa sasakyan mo. Naka-uniform ka ba? O, sige, sige. Ano nga yung ano mo? Sige, ano ka lang, relax lang ha. Relax ka lang, girl. Kaya mo yan, malayo sa bituka.
At dito na nga hinawakan ni ma'am ang kamay ng kanyang kabaro dulot sa pangangamba kung ano ang mangyayari sa kanya.
Emergency ko eh. Ano, turuan ko yung gamit mo. Wala kang solo?
Kawawa naman si ate.
Sige lang, Nini. Sawa ko si Caberio. Oh, paki-safekeeping mo muna.
Po? Patawag ako ng Taguig, mas madali eh. Naiiwa yung mukha niya eh, no?
Kawawa naman.
Pwede sana natin i-transport sa Villamor nga lang, kailangan yung ambulance. Meron dito sa Villamor eh.
Andiyan na ata.
Itong ano, sa kabilang ano, wala sa katawan ha, dyan lang sa mukha.
Sa puntong ito, tumawag si ma'am sa kanyang partner na sinasabi na mayroong nangyaring masama sa kanya.
Kawawa naman si ate.
Ha? Ha? Anong school? Ah, sa may ano, Asia Institute of, basta tayo, nasa tapat ka ng ano, pagbaba ng college.
Kawawa naman si ma'am.
Iyan mo yung kamay mo. Huwag ka na gumalaw, yung kamay lang, kamay. Kasi pag-transport sa kanya mamaya eh. Mahirap ito, baka makuha ng iba yung baril mo. Madidismiss ka rito.
Ito no.
Ay, salamat. Oh, okay na, Jen. Meron ng ambulance. Sino pwede mo kasama sa ano? Wala pa, hindi pa dumating yung ano mo. Gamit mo, ha? Ano, conscious ka? Conscious ka?
Ay siya mga lodi.
I-turn over to sa ambulance lahat ng gamit mo. Sa mukha yung tama niya, sir.
Ay, shout out kay ma'am. Mukhang kabisadong kabisado ni ma'am yung mga ganitong. Ay, kawawa.
Manila?
Doon sa pwedeng malapit na
Ah, nasira yung mukha ni ma'am. Kawawa naman si ma'am. Nasira yung ngipin ni ma'am. Kawawa naman. Kawawa mga paps. Grabe.
Hindi ko mabuksan yung damit niya eh, kasi may Kaya nga eh. Buti nga, hindi sa ulo eh. Oo, binabaan ko kagad kasi yung baril inisip ko. Nakamotor lang.
Kawawa naman ni ma'am.
Cellphone niya, wallet, isang nasa bag. Nag-cycle ano ka? Sino magdadala ng gamit niya?
Ma'am, Carlo to, ma'am. Pa-advance po lang sa Villamor Air Base Hospital. Follow po details, maxillofacial. Maxillofacial, massage po yung sa bunganga, ma'am.
Kawawa naman si ate.
Motorcycle accident.
Sa'yo ito, ma'am?
Police po ito, ma'am, baka magtanong. Pwede daw sila dito sa
Saan niyo po dadalhin?
Villamor Air Base daw, pwede daw sila. Magallanes 285. North 285. Okay na. Ito follow ko lang details. Pasok ko lang sa Google.
Sir! Ita-transport na siya sa ano, Villamor Air Base, doon sa hospital sa loob. Isasakay. Ay, kasama yung dinala ng ano, Skyway.
Kawawa naman si ma'am.
Yung motor niya, nandito pa sa area. Alam mo nakalabas. So, ngayon na,
Doon ako sa loob na lang.
mukha niya.
At actually, hindi ko rin maalam eh. Gawa ng
Okay, pinatransport na siya sa ano ng pag-ibig. Dadalhin siya sa Villamor. So, pag pupuntahan niyo sa Villamor Air Base na lang, ha? Sa airport. Ha? Oo, sabi niya, nasa airport na yung Skyway, ha? Hello? Ay, yung baril naka, ano sa Skyway. Yung motor niya, ipapadala na lang natin.
Pabaliin mo parehas.
Wala siyang kasama, hindi ko na kasama daw. Check out na raw.
At yung bag niya, wala ko lang ID.
ID ma'am, ito po, nandito yung ano niya, bag niya.
Mga Lodi. So grabe yung nangyari kay ma'am oh. Nawarak yung mukha niya mga Lodi. Hindi naman mukha yung bibig. Sabog yung bibig niya mga paps. Ayan, yung dugo.
Ay ma'am, pagaling ka ma'am. Pagaling ka po ma'am. So ayan mga Lodi. So plate number NFO 2695. Alright, so ambulance yan ng Skyway mga Lodi. So dahil na okay, nadala na si ma'am sa <clears throat> ambulance, bibiyahe na tayo mga Lodi. Grabe yung half face kasi yung helmet ni ma'am. Dito mga paps yung bibig open na open, kaya yung problema sa mga half face. Grabe kawawa si ma'am mga paps. Yung gilagid niya mga paps sa taas at baba, yung grabe nawarak talaga mga Lodi. Ay nako. Ako'y naawa kay ma'am, sobra. Oh, ito na. Ito pa, nagbanggaan pa ulit. Ang daming nangyayari dito sa Skyway ah. Ay, Skyway. Daming nangyayari dito sa Expressway. Sa Osmeña mga paps. Paangat ng EDSA. So ingat-ingat tayo mga Lodi sa pag-drive. Huwag tayo magpabilis lalo na pag dito sa Metro Manila. Mamaya't maya humihinto yung mga sasakyan. Tsaka for safety na rin mga paps. Huwag po kayong sumuot ng half face. Delikado po talaga yung half face. Walang protection yung mukha niyo mga paps sa oras ng disgrasya. Totoo yan, promise.
Oh, ang tanghali na talaga. <laughs> Ay. Thank you, Lord. Touchdown. So this is Papa Lan, the Light Modifier. Like, share, and subscribe mga paps. And follow to my Facebook page. Ride safe always and God bless.